Hello guys! Andito na naman ako <laughs> ngayon guys para mag-share ako sa inyo. Bali ito guys ay tungkol ito guys sa pagsumpa sa isang tao ha. Kasi marami guys ang nagme-message sa akin kung totoo daw ang ano na to, kumbaga ritual siya guys na gagawin para bigyan ng sumpa ang isang tao. Ha, pero bago nyo gawin yan guys, kagaya ng sinasabi ko sa inyo, mag-isip muna kayo bago nyo gawin ito. Kumbaga ako ay magpapaliwanag lang sa inyo ha. Sasagutin ko lang ang inyong mga katanungan sa akin pagdating sa bagay na to. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ito guys ay buhi. Kumbaga ang tawag nito sa Bisaya, buhi. Pero ang talab nito ay parang isinumpa mo na yung isang tao na maghirap siya or mamatay. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo guys ha, sa mga followers ko. Sinasabi ko sa inyo na lagi kayong maglagay ng proteksyon. Ha, proteksyon ha, kasi mahirap guys ang walang proteksyon. Wala tayong kaalam-alam, nasumpa na tayo, namaldisyon na tayo, naghihirap tayo, namatay na, nagkasakit ng malala, namatay, yung pala ay isinumpa. Yan guys, kaya kumbaga napakahirap ng bagay na ganyan. Ha, tapos ngayon guys, kumbaga syempre ituturo ko yung counter tapos yung ano, oh, diba? Ngayon naman sa mga gustong gumawa ng ganito, mag-isip muna kayo guys bago nyo gawin ang bagay na to. Hayan guys. Kasi minsan guys, nagpapadala lang tayo sa galit natin, ha? Nagpapadala tayo sa galit natin. Kaya kumbaga nakakagawa tayo minsan ng pagsumpa sa isang tao or maldisyon sa isang tao. Yan ang mahirap kung ganyan nga, ah, kumbaga galit ka, dahil galit ka, eh yung iba, inggit lang guys. Inggit, wala namang kasalanan yung isang tao, magmamaldisyon ka na, mamatay ka sana, malasin ka sana. Yan guys, ang mga sinasabing ano, ah, uh, devil eye, tapos yung matatalas ang bibig na yan. Yan guys, bawasan nyo yan guys. Kasi ako dati guys, sa, sa totoo lang dati, ako kasi guys may bibig na ganyan, na kapag sinabi ko ay mangyayari. Lalo na kapag galit ako sa isang tao guys ha. Kapag galit ako talagang guys, walang palpak talaga. Siguro sa sampu ko na ginawa ay isang beses lang akong pumalpak. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kasi dati guys, nung time na hindi pa ako nagdidebosyon puder pundo, kumbaga hindi ko pa binab isinusuko ang ang buhay ko kay God. Medyo gumagawa ako ng mga kaliwa noon. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kaso guys, kumbaga mabigat sa buhay. Yun guys ang ibig kong sabihin. Kaya binitawan ko na yun or umiwas na ako sa mga ganyan na mga bagay. Hayan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos maglagay ng proteksyon para hindi kayo talaban. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kasi ang mga ginagawa guys ng iba, may kilala ako guys na gumagawa ng ganyan. May gumagawa ng ganyan ha guys. Alam nyo ba kung anong ginagawa?
Halimbawa, ikaw ang target. Target si Maria. Yan guys, target si Maria. Ano ang kailangan na gamit? Picture ni Maria, pangalan ni Maria, birthday ni Maria. Yan guys, ang ibig kong sabihin sa mga trabaho na ganyan. Tapos ngayon guys, kailangan guys ng, ng patay na hayop. Ha, kunyari lang, patay na itim na pusa o kahit na anong hayop yan. Yan guys, tapos ngayon ano ang gagawin dyan ha? Yung picture mo na yan guys, tapos yung patay na pusa. Ngayon guys, ito guys ay ibabalot sa kulay itim na tela. Ibabalot guys sa itim na tela. Tapos ngayon ginagawa ito guys, ginagawa ito ng gumagawa ng ganyan. Ha, may kaalaman lang <laughs> ako pagdating sa ganyan. Ginagawa ito guys sa araw ng Biyernes, first Friday or last Friday of the month, ang malakas na paggawa ng mga bagay na ganyan. Tapos ngayon kailangan din guys ng kandila na itim. Kandila na itim. Tapos ha, kunyari lang nandyan na guys yung picture, yung patay na hayop nakabalot na sa itim na tela. Ngayon, ano ang gagawin? Yung kandila na yan guys, kailangan may pangalan yan. Halimbawa, Maria Santissima. Yan ang pangalan niya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Or Pedro Penduko na lang kasi sikat na si Pedro Penduko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, itim na kandila, sulatan ng Pedro Penduko, kulay itim. Tapos ngayon guys, gagawin ito alas sais ng hapon or palubog ang araw, mga alas singko, five thirty, ganyan guys ang ibig kong sabihin. Ha, tapos ngayon haharap sa kung saan palubog yung araw, doon naharap dahil ito guys ay gawain ito guys ng ano, gawain ito guys ng kaliwa. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Yan guys ang ibig kong sabihin na kaya ganun guys ang paggawa. Tapos may uusali na orasyon. Ha, ako kasi guys dati hindi na ako nag-uorasyon. Ha, nung time na yun guys ha, hindi na ako <laughs> gumagawa ng ganyan ngayon. Baka mamaya ano, baka mamaya pagbintangan nyo ako ha, <laughs> ang bawal ang judgmental. Sarap ng kwento ko. Baka mamaya, sabi ko baka mamaya isipin, isipin nyo, nag, gumagawa ko ng ganyan. Hindi guys. Nagbago na ako. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga malapit na ako ngayon kay God at malapit din si God sa akin. Ganon. Hindi ako bibigyan ni God ng maraming blessing kapag ako ay masama na tao. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi lahat guys, kahit anong kasalanan ng isang tao, pinapatawad yan ni God. Kaya natin magbago. Ganon guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ganun na guys, ha, kumbaga, halimbawa ako kasi dati guys, hindi ako nag-aano, hinihiling ko kung sino man ang nakakarinig sa akin ngayon, ha, kasi al- talagang meron talaga at meron yan, lalo na kapag alas sais nyo gawin yan guys. Meron at meron yan, kahit hindi ka magtawag, meron at meron yan. May mag-uusyoso sa inyo yan, elemento or espiritu, nandyan yan sa tabi nyo. Inihiling ko sa inyo na tulungan nyo ako na ito, si Pedro Penduko, abutan ito ng kamalasan sa buhay.
Ganyan, ganyan guys. Ganyan ako guys noon, nung time na yun na, nung bata-bata pa ako guys. Minsan guys, kapag galit ako sa isang tao, nagsusuot pa ako niyan guys ng kulay itim na damit. Itim na damit guys, nagtatalukbong ako ng itim na yung para bang belo siya guys. Sabi ko sa inyo, ang kalukuhan ko noon guys, pagdating din sa spiritual, noong medyo bata-bata pa ako, marami akong alam. Yan guys, ang ibig kong sabihin, <laughs> medyo bata-bata pa. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Ganyan guys, kung kaya nyo ang mga bagay na ganyan, na magsuot din kayo ng kulay itim na damit. Yan guys, ha, tapos ngayon, ano i-ano nyo na ito si Pedro Penduko, malaki ang kasalanan nito sa akin. Hinihiling ko na ito si Pedro Penduko dahil napakalaki ng kasalanan nito sa akin. Kayo na ang bahala, dapat emotional, kunyari lang, may ginawa sa akin na masama ito si Pedro Penduko. Hinihiling ko na ikaw Pedro Penduko, ano ka, mamalasin ka sa buhay mo, o kaya ganito, ganyan, o kahit na ano pa yan guys, mamalasin ka, magkakasakit ka Pedro Penduko. Kawawa naman si Pedro Penduko, hindi ko pa ito nakikita. Tapos <laughs> ngayon pa na ang banggit ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kailangan mag-concentrate dyan. Yan guys, ang ibig kong sabihin, concentrate nyo, utak nyo, puso nyo, ang galit kailangan nakalabas yan. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, ano pa ang gagawin nyo? Hasindihan nyo na ang kandila na yan. Habang yan, nagliliyab ang kandila na yan, titigan nyo. Titigan nyo na ikaw, Pedro Penduko. Siyempre, galit tayo sa isang tao eh. Ganon guys, nung time na gumawa ako guys, nung time na gumawa ako, pero nga, isang beses lang yun guys ha, isang beses lang yun. Isang beses lang akong nagkamali at talagang hiningi ko yun ng tawad kay God na sabi ko hindi ko na ito uulitin. Nakakonsentrate ako nun kasi ang target ko nun guys ay isang tao na malaki ang atraso guys sa amin. Sa akin. Kumbaga isa yan guys sa, isa siya sa mga tao na dahilan kung bakit naranasan ko ang hirap. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi alam niyo naman yung buhay ko dati. Yun guys ang ibig kong sabihin, talagang tinitigan ko talagang uh, inano ko ang kandila na talagang nagko-concentrate ako, yung galit ko nandyan guys. Ganun guys ang ibig kong sabihin, nakaano ako sa kandila, syempre nakatirik yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, pero ibang ritual yung ginawa ko, hindi kagaya nito guys. Kasi mas grabe ito guys, may patay na hayop eh. Yan guys ang ibig kong sabihin, baka mabaho na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin, may kilala lang ako guys sa mga gumagawa ng ganyan. Kaso yung isa ko nakakilala na matay na, pero may kilala ako na bago. Yan guys ang ibig kong sabihin, ganyan guys. Tapos ngayon, ito guys ay ang ano na yan guys, ay ibabaon ito guys ha. Ibabaon ito sa lupa. Yan guys. Ang mahirap niyan guys kung ang pinagbaunan ng lupa ay bakuran nyo pa.
bakuran nyo, sa bakuran nyo mismo, or kahit na malapit sa bahay nyo. Yan guys, ay aabutan kayo niyan guys ng kamalasan sa buhay. Dahil may ginawa ng ganyan guys na talagang inabutan ng kamalasan sa buhay. Hindi lang kamalasan, namatay pa. Ganon guys, depende sa hiling ng isang tao. Ganon guys, ha, wala akong sinasabi sa inyo na gawin nyo ito. Kumbaga nag-share lang ako sa inyo. Part lang ito ng sa vlog ko kasi spiritual dito ang topic ko. Puro spiritual, pampaswerte, protection. Yun guys ang ibig kong sabihin. Kaya mas ano, kung gusto natin na mag-ingat tayo, lagi tayo guys may protection sa katawan natin. Yan lang guys. Kumbaga, yan lagi ang paalala ko sa inyo ha. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. Askim Julie Janim guys. Kung ano yung YouTube ko, yun din guys ang pangalan ko sa Facebook ko ha. Kasi minsan guys, may mga gumagawa ng ano. Isa lang guys yung Facebook ko. Makikita nyo naman yung mga post ko doon. Marami akong mga post. Tapos may mga reels ako. Yan guys, isa lang guys. Ha? Kasi minsan may mga gumagawa guys ng Facebook ko na fake yan. Fake. Ginagawa nila, gumagawa ng fake guys. Hindi ako yun. Yan lang guys. I love you all. Bye.